Ang fare nito is 590. Ah, pakasarap naman nun. Napalaban ako dito. <laughs> Caloocan South ah. Naku, makikita to ng customer ko na isa. Sabi dun. <laughs> Tinawagan ko siya. Binanggit ko pa yung pangalan.
Oo.
Oo daw. Po sa may Hemady Heights po.
Oo.
Apa, nandito na sa labas.
Ah, okay. Paantay lang po. Thank you.
Okay, thank you.
Tinanong kasi kung andyan ka na ba, sabi daw, oo. Pero nandun ka sa kabila eh.
Oo nga, sinabi ko dun ako eh. <laughs> Hayaan mo na yan. May nakuha akong booking mga tol, oh. Valenzuela going to Bagong Tanyag, Taguig City. Ang fare nito is 590. Ah, pakasarap naman nun. Sabayan natin ng isang lalamove. Kahit isa lang. Panggas lang, panggas. Habang umaandar, kukuha ko ng kasabay nito. So time check tayo mga tol, 9:54 AM na. At ang petsa ngayon ay May 18, 2024. So pangalawang araw natin gagamitin si Lalamove. Medyo may naglalabasan kasing high demand. Kaya sayang yung pagkakataon. Pandagdag din ba? J. Francisco coming up. Nandirito na boy. So kahit makakuha ko ng Paranaque service. Ay.
Hindi pala inaano ko.
Paano sir no? Taguig.
Lagi ko. Boss, ano pag kukontakin mo si receiver, text na lang daw kasi hindi raw siya nakaka-receive ng call. O kaya tawagan mo na lang ako, kuya.
Oh, sige sige. Okay, sige po.
Sige.
Doon na rin payment sir no?
Sa kanila na rin po yung bayad.
Sige po. Okay, thank you.
Thank you, kuya.
Eto na mga tol, isang long ride na naman ang magaganap. Bali ang biyahe ko dito mga tol is 1 hour 12 minutes, 29 kilometer. So sasabayan natin to ng isa para very good tayo. Actually may nakuha na ako kay lalamove isa, kay Reno 3A. So pagkain to, kakancel ko yan mamaya. <laughs> Bahala siya magantay. Cancel natin yan mamaya kasi going to Taguig tayo. Mamaya-maya na tayo kukuha ng mga kasabay na ito mga tol kasi wala pang masyadong high demand. Kung may high demand man na lumalabas eh nawawala kagad. Lumalabas lagi yung LTO. Ano ba yung LTO? Leave this order. Ibig sabihin nun may star rider na. <laughs> May star rider na mas malakas sa atin. Kaya yun, sinisipa tayo sa booking. And then ito na mga tol, habang umaandar tayo, kukuha tayo ng isasabay natin dito sa Grab Express natin. Kasi di tayo pwedeng huminto, baka masilip tayo doon sa may application na nakatigil tayo. Kaya mas prepare ko rin tong Google Map mga tol, oh, kasi nami-minimize yung mapa. And at the same time, nakikita ko yung mga pumapasok na booking. Kaya tatarget tayo ng Muntinlupa, Alabang. Yan, pwede na yun. Kasi along service road tayo eh. Eto may nakita. Ay, ina. Naagawan pa.
Huwag kayo iiyak.
Dapat kung sino unang nag-swipe, yun yung papasukan eh, no? Dami na itong alam ni Lalamove eh.
Naunahan tuloy ako. <laughs> Eto mga tol, hindi na ako nakakuha ng ano. <laughs> Hindi na ako nakakuha ng kasabay. Nandito na ako sa may Binondo. Biglang nagsiwalaan yung mga high demand kasi. Yan na lang, mamayang hapon tayo. Mamayang hapon natin tirahin yan. Wala eh, walang mga high demand, eagles. Kanina meron, biglang nagkawalaan naman. So tirahin ko na kagad to. Pag pauwi, saka na lang ako maglalalamove. Okay mga tol, nandito na tayo sa may Tanyag, Tanyag, Taguig. Bali, biniyahe ko rin ng isang oras kalahati ito ah. Ba't ganon? Ubot naka-off, kaya pala walang pumapasok. Ah, pa 59. Okay.
Okay lang, kuya.
Okay na. Thank you po. So ayun mga tol, Easy 600 by Wormy TV. And then may pumasok na panibago. Sana long ride. Boom! Ayan na, the moment of puta, malapit lang. 76 pesos grab pay. Okay. Ma'am April. Kasama yung bag, sir. Ano na? Yan. Okay na po. Thank you. Bali, ang biyahe ko lang dito mga tol ay 4.7 km, 14 minutes. Pag malapitan lang yung booking na makukuha natin kay Grab Express eh, hindi na muna natin sasabayan yung mga ganun. Pero kanina malayuan eh, sayang talaga eh. Kung nasabayan ko yun ah, solve solve sana si Wormy Boy. Hayaan nyo mamaya, titirahin natin ng malupitan yan. Malupitan na, malupitan na mga ganun galawan ni Wormy TV Boy. Oh yeah! Ma'am, di makita yung 23. Ito ba yung ano?
Yung ano po, kuya.
Yung maliit yung daanan?
Opo, yung may papasok na green na gate. Pasok po kayo doon, kuya.
Ah, sige ma'am, palabas na lang po. Nandito na.
At patawag na lang, kuya, kasi wala po ko dyan ngayon.
Saan ba? Hindi makita. Dito? Tao po. Walang tao yata.
Hello?
Ma'am, wala rin tao.
Wait, kuya, bayad na po ba yan? Or
Opo, bayad naman na. Iniwan ko doon sa may tapat ng pinto.
Ah, okay lang po yun. Sige, kuya. Sige po. Thank you po, kuya.
Okay, sige po.
Nandun ka na? O, sige, sige. Ihanda ko lang.
Okay.
Dali lang.
Okay.
Okay.
Wala nang matapon, madam.
Ah, naka-Tupperware naman.
Wala matapon?
May beef steak eh.
Ah, sige. Ah.
Iuna mo ha.
Opo, opo.
Kain yan.
Mm. Wala naman po kung kasabay to.
Wala kasabay. O, sige.
Ah, ah.
Eh, ano mo na ha?
Mm. Wala na bang sobra?
Ha?
Wala nang sobra?
Wala na.
Ah. <laughs>
Bakit di ka pa kumain?
Mamaya, madam, kakain na mamaya.
Ha?
Thank you po, okay na.
Oo.
Mm.
Okay. Pagkain, pagkain. Lalamove, bigyan mo naman ako malapit.
Take the next left onto Chaffee, then turn right.
Ang lalayo ng pick up kay Lalamove eh. Pati yung mga 7 kilometer nilalabas ni Lalamove sa application ko eh.
Take the next
San Bartolome, 167. Napakalayo dyan. <laughs> Parañaque going to San Bartolome, Quezon City.
left onto Junior, then turn left onto
167 antiputa ba? Walang high demand. Ito mga tol, may nakuha tayo Lalamove going to Caloocan South. Imperneta 193. Up ko na tong Grab. And then, pick upin ko na to. Lalamove! Lalamove! Ah. <laughs> Na. ID. Ito. Thank you. Ay, ito madam, sige. Napalaban ako dito. <laughs> Caloocan South ah. Naku, makikita to ng customer ko na isa. Okay. Ito yung pagkain natin guys. Ah.
Iuna mo ha.
Opo, opo.
Kain yan.
Wala naman po kung kasabay to. Ah.
Iuna mo ha.
Opo, opo.
Kain yan.
Wala naman po kung kasabay to. Eto mga tol, oh, nag-set destination ako. Kaya lang pangit yung pinasok sa akin. Makati going to Mandaluyong lang.
Take the next right onto Fairley, then turn left onto Santa Bridge.
76 pesos Grab Pay. Same day delivery tayo kay Lalamove. Kay Grab Express, eh Express tayo syempre. Gahanap pa ako ng isang masasabay dito kay Lalamove. Sa ano sir no? Sa Mandaluyong. Okay, thank you.
Head southwest on Visaya, then turn right onto Capas.
Thank you po. Ah, Lalamove.
お前はもう死んでいる。
Yan. 4.8 kilometer lang naman to mga tol.
Take the next right onto Capas.
Uunahin na natin to. Ah, may siya pa. Ito pa. Thank you. So, set destination ulit. Di Arellano. Eto mga kawormis, nakuha pala natin yung may kawayan, no?
Off ko na to. 230 pesos yung pamasahe nito mga tol. Time check tayo, 1:53 na ng hapon. Habang pinipick up ko to mga kawormis, nakaset destination na yung Grab Express natin papuntang Bagong Barrio di Arellano. Ngayon pag may pumasok na Grab Express na malapit, syempre yung Grab Express pa rin yung mas bibigyan natin ng priority. So kahit kanina ko pa na pick up to, bahala sila. <laughs> Diba, ganun naman yun eh. Ganun yun. Sabi nila eh, same day delivery na raw eh. Eh di same day delivery tayo. Hello? Lalamove po, nandito na sa may Enteng. Cheese Desal.
Sige po, lalabas ako, kuya.
Okay. Going to Meycauayan, Bulacan, buddy. Yan lang ulit ako makakarating ng Meycauayan ah. So, meron tayong dalang 193 and then 230. Grab Express natin, nakaset destination do sa first drop natin, Bagong Barrio. Lalamove! Ah, may pala. Ah, sige. Soul Ace. Bulacan. Thank you. Yan. Ayan mga tol, on the way na tayo dun sa pagdadrapan natin ng first booking natin kay lalamove. And then i-minimize lang natin yung mapa para may pumasok kay Grab Express. Yan. San Juan going to E. Rodriguez Sr., Quezon City. Kristong Hari. So, punta na natin to mga tol. Uy, mamamasyal ang dalawang booking ko kay lalamove. I-stroll ko sila for free. <laughs> I-stroll ko sila for free mga tol. Okay. Uy, tatlo na ang dala ni Wormy Boy. May biyahe ng pauwi, no? Anong oras pa lang eh. Time check tayo, 2:14 pa lang. O, stroll muna kayo ha. Pabayaan nyo muna yung mga amo nyo. I-stroll ko muna kayo para happy kayo. 11 minutes lang to mga tol, 3.4 kilometer. So alam ko dito yung mga delivery boy eh. Yan. Huwag lang kunin yung sapatos dyan sa lalamove bag ko ha. Ah. <laughs> Yari tayo dyan. So ilalak natin na maigi yan. Yan. Tungina yung karton na yun, nag-stroll oh. <laughs> Madam 918. 918 iwan daw. Okay. Uy, nag-stroll. Alololo, ba't may pumasok? So ito mga tol, nandirito kagad tayo. Sa Talayan lang naman to.
Oo, nandyan na kayo?
Apo, sa may Hemady Heights po.
Oo.
Apo, nandito na sa labas.
Ah, okay. Paantay lang po. Thank you.
Okay, thank you. Oh, yung mga booking ko kay lalamove, dyan muna kayo. Kay busy pa yung amo nyo. Busy pa yung amo nyo kumuha ng mga gurami. Hindi naman nagmamadali yan. Kilala ko yan eh.
Hindi, wow.
Hindi, Kalina.
Wala man dito, Karina dito. Ano ba yan? 74 e-bike. Kung ano ko yan? Anong ko yan?
Sabi ito raw. Ay yata. Puta, wrong turn yata ah. Wrong turn nga, buddy. Ma'am, dyan ba yung Kalina? Kalina.
Kita kita doon.
Sabi dun. <laughs> Tinawagan ko siya. Binanggit ko pa yung pangalan.
Oo.
Oo daw. Po sa may Hemady Heights po.
Oo.
Apa, nandito na sa labas.
Ah, okay. Paantay lang po. Thank you.
Okay, thank you.
Tinanong kasi kung andyan ka na ba, sabi daw, oo. Pero doon ka sa kabila eh.
Oo nga, sinabi ko dun ako eh. <laughs> Hayaan mo na yan. <laughs> Okay. Siguro mga tol, after nito, tuluyan ko munang i-off to si Grab Express. Mamaya, mag-chat na tong nasa Lalamove natin. Ang alam ko, nasa alauna ko na pick up to. Anong oras na? 2:36 PM na.
Your destination is on the left.
Yun. Yun. Oh, <laughs> andyan pa pala kayo. Baka hinahanap ka na ng nanay mo ha. <laughs> Ano pa pala to? Hindi nagsasalita. Chris na. Thank you. Okay. Di pa ako na ng halian ah. Anong oras na? Mag-alas 3 na ng hapon mga tol. Di pa tayo nakapananghalian. Okay lang, marami naman ako kinain kaninang umaga. Time check tayo mga tol, 2:53 PM na. And then ang kinikita na natin dito kay Grab Express is 1,135. Tapos itong dalawang booking ko na to, halagang 400 to mahigit. Okay mga tol, may dadrop na natin tong karton sa likod ko. Kawawa naman, kanina pa to dito. <laughs>
Your destination is on the left.
Kano po yan, kuya?
Bali 193 po.
93. Ah, sige, pababa na po ako.
Sige po, van na puti. Ayun. Okay po, dito na.
Sige po.
Okay. Yun, ina mo, na-drop ka din. <laughs> Saktong sakto boy, may kainan dun no. Ah, makakain na si Wormy Boy. O, di ba? Hindi naman hinahanap. Kasi alam na nila, kung pag magbubook sila kay Lalamove, alam na nilang matagal. Tingnan nyo to, hindi hinahanap. Kaya nga ipinasyal ko muna para hindi na rin siya maboring. Ito po, ma'am. Meron pa.
Dalawa pa.
Wait lang ha.
Thank you.
Thank you. Okay na to? O, di ba? So, meron pa tayong isang may kawayan mga tol. Kain muna tayo. Uy, sarap, lugaw. Kain tayo, kain!
Bali, 230. Ano lang sir? 230 lang. Tapos 230 20. Ito. Thank you.
Lalabas na rin po ako.
Oh, sige po, sige po. So bali ito mga tol, last booking natin. Papuntang Valenzuela, Paso de Blas. Sakto pang uwi. 82 pesos lang naman to. Valenzuela sir, no?
Thank you po.
Ah, thank you. Sige po. Service road tayo daan, buddy. Oh, she. Ito pala mga kawormis sa hindi taga Valenzuela dyan sa inyo. Kung meron kayo rutang Meycauayan to Valenzuela, baka magamit nyo tong daanan na to. Andito ako ngayon sa may Malhacan Service Road. And then dito ako tinuturo ni Google Map. Dito sa may Langka, Punturin, dadaan pa ako dyan. So hindi na tayo dadaan dyan mga tol. Didire-diretsuhin na lang natin to hanggang sa makapunta tayo doon. Ayun, sa mga hindi taga dito, hindi taga Valenzuela, hindi taga Meycauayan, hindi nyo pa alam tong lugar na to, baka sakaling magamit nyo minsan. Kaya lang naipit ako sa traffic. Ito'y tayo dyan, papasok na lang ako dun eh, oh. And then kung nasa Valenzuela naman kayo, nandito kayo sa may Valenzuela, pwede rin yan, papunta dito. Pwede nyo rin isagad yan hanggang sa Marilao. Puro service road lang yung gagamitin nyo. Yan, minsan kasi hindi tinuturo ni Google Map dito. Lalo na kung naka-avoid tolls kayo. So, eto. Yan. Eto na, dire-diretso na to guys. O, di ba?
Continue for 3
Hindi na tayo mahihirapan pa magliko-liko. Eto lang yung pinakalilikuan mo dito sa may Sapang Bakaw. Ayun lang. Pag dinire-diretso nyo tong e-service road, one way na yan dyan pagdating dyan. So, basa-basa na lang ng signage. Yan, one way, no entry. And then ayan mga tol, pag dinire-diretso nyo hanggang sa makarating kayo dito sa may BGC. Yan, hanggang makarating kayo dito sa may ano, Pure Gold Paso de Blas. Ayun lang, share ko lang. SKL.
Saan po kayo pumunta?
Doon sa may Alianas.
Sa kabila kanina.
Ha?
Sa kabila.
Oo, oh, kala ko doon.
Pala na pino ano.
Matagal na ba kayo nagpapalalamove, sir?
Ano pa?
Matagal na kayo nagpapalalamove?
Hindi po, ngayon lang.
Ah, kaya pala eh.
Sige po.
Hindi na lang ipin yung ano eh, China Bank dito eh. Na high blood na naman ako.
Saan ba yung center dito? Magpapabipi nga ako. Putik yan. <laughs> Yun <laughs> high blood sa 82 pesos eh, no? Time check tayo, 5:25 PM na. Pupunta na ako doon sa may trabaho ni Mami Queen at doon na tayo tatambay. So bali ang kinikita na natin dito kay Lalamove mga tol ay 412 pesos. 412. And then kay Grab is nasa 1,135. 1,135 plus 412. Boom! 1547. Nagsimula tayo ng alas 10 ng umaga at uuwi tayo ng 5:30 ng hapon. So ayun, saglitan na oras lang kahit papaano eh okay-okay naman siya. Mali lang tayo kanina sa first booking natin kasi hindi natin sinabayan yung long ride natin na isa. Solid sana nun. Pero okay lang yan, bawi tayo next flight. At hindi pa tayo nakaka-engkwentro ng matitinding customer kay Lalamove ulit. Sana maka-engkwentro tayo ng ganun para may maganda-ganda tayo mai-content. <laughs> So paano mga tol, hanggang dito na lang ulit. Kung nagustuhan nyo yung video mga tol, isang like lang, paiwan lang ng isang like dyan. Kasi yung mga simpleng pag-like nyo sa video natin ay napakalaking tulong na sa ating channel para mas lalo pang maraming makapanood at mas lalo pa tayong ganahan. So ayun lang mga tol, muli ang inyong lingkod, Wormy TV, nagpapaalam, bye bye.